Ito yung sabi ng Panginoon. Isa sa pinakagusto talaga ng Panginoon sa atin ay ang tao ay mananalangin sa Kanya. Dahil maraming tao ngayon ay may panalangin pero hindi direkta sa Panginoon. Kaya ito yung gusto ng Diyos. Sabi nga niya dyan sa Jeremiah chapter thirty-three verse three, sabi niya dito, kung mananalangin ka sa akin, tutugunin kita at ipapahayag ko sa iyo ang mga bagay na dakila at mahiwaga na hindi mo pa nalalaman. Alam niyo ba yung tao ay mahilig ng bago? Kung tayo po ay mananalangin sa Diyos, ibibigay niya sa atin yung mahiwa, mahiwagang pangyayari o ibibigay niya sa atin yung mga dakilang sitwasyon na minsan na ay gusto ng iba, pero mangyayari sa iyo kapag ikaw ay nananalangin sa Diyos. Ang gusto ng Diyos ay tayo po ay palaging nakikipag-usap sa Kanya dahil ibig sabihin po niyan, ikaw po ay merong pananalig at paniniwala sa Kanya na siya ay nandyan lang, nakikita niya at nakikinig sa atin. Yan yung gusto ng Panginoon na nakikita sa atin, na tayo ay palaging mananalangin dahil naniniwala tayo sa Kanya sa bawat uh, segundo or bawat pintig ng ating puso sa lahat ng sitwasyon ng ating buhay. Kaya guys, huwag niyong kalimutang manalangin kahit saan o anumang sitwasyon, uh, masaya man, malungkot man, o kahit anong sitwasyon, huwag tayong makalimot na manalangin na at magdududa na may Diyos, totoong may Diyos na handang makinig at itutugunin niya lahat ng ating mga panalangin. Huwag mo lang po tayong humingi ng mga bagay na hindi naman kanais-nais sa mata ng Diyos o sa gusto ng Diyos. We pray in the will of God. God bless.